Good morning, good morning. Hello po, mga ka-garden. Ito po ngayon ang aking project. Ayun po, mga tanim. O, tuwing umaga po yan. Pag warm up ko sa aking bago magpuntang trabaho, ayan. O, ito po yung pechay bed soil. Ayan o. Yan po, taniman po yan. O, ayan po ang nung isang araw inabot ng ulan kaya medyo yan, malalaki na rin siya. After 1 month, ayan, mag-harvest po tayo dyan. Ito po sa sako nakalagay yung sili, yung siling haba, ayan oh. Sa sako ko po yan ilagay. Oh, ito naman yung aking talong. Yung talong ko, kakaiba po ito kasi yan, may mga 8 senses po yan. Para madali pong tumigas, may 8 senses pong kasama yan oh. Ito po yung talong. Oh, di ba? Bongga. Oh, yung sili, ayan, nasa sako, nakalagay, may tanim, may lupa, may mga fertilizer po yan. Dito po yung kamatis, ayan oh. Kamatis, oh. Oh, ayan po yung sili na nasa lupa, nasa plat. Oh, ayan, ang haba po niya, no. Oh, dami. Oh, ito po yung aking favorite sa lahat na ito yung upo. Ayan, dalawang puno po yan, gumagapang na. Ayan, ito pa. Isang puno lang po yan kasi namatay po yung isa. Kaya siguro po nag-away yung dalawa. Nag-suicide yung <laughs> isang puno. Kaya isa lang natira, ayan oh. Oh. Ito pa po yung dalawa magkasama po. Ayan oh. Oh, mga haba ng gapang. Mga ilang linggo lang. Nako, baka mamunga na yan. Oh. Dito po tayo sa aking water source na kung saan kasi po sa tubig po ngayon pawala-wala. Ito po, naggawa po ako ng balon. O yan, malalim po yan. Ito, tika, tingnan ko lang. Ayan po. Ayan, oh, yung balon, oh. Mahigit po isang lampos. Malalim. Oh, ito po yung aking pantabo. Ayan, pangsalok ng tubig. Since na umulan po kagabi kahapon ay hindi muna ako magdidilig. Ito po yung aking fertilizer na tinimpla. Ayan, sa timba. Ayan. Isang lata ng sardinas ang lalagay ko, isang timbang tubig. Ayan po. Ito po yung aking talbos kamote na nasa sako. Ayan po yung talbos kamote na tanim. Hybrid po yan na kamote. O, sa ibabaw po niya, merong tanim na kamatis. Ayan. O. Di ba? Double purpose. O, dala-dalawa po yan na puno. O, ayan o. O, ayan pa. O, o.
Ayan, oh, kamatis. Kamatis again. Kamatis sa sako. Ayan, oh. Yan. At sa ibaba po, ito yung okra. Ayan, oh. Ang lalaki na ng okra. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, oh, lima po yan, magkakatabi. Oh. Yun po ang aking mini garden po. May wala pa pong kaayusan kasi po paunti-unti lang aking paggagama sa umaga kasi po may trabaho ako bilang isang licensed therapist. Ayan po, ngayon nga po is magpi-prepare na ako para sa aking kliyente sa Barangay 3. Yan, meron po ako yung kliyente ngayon. Kaya pi-prepare na ako. Ayan, ito po yung aking puno ng niyog. Oh, ayan, oh, medyo mataas na po siya. Ito pa yung isa. Oh. Ayan po, daming bunga, oh. Yung puno ng mangga sa baba. Ito yung pangatlong puno ng niyog. Oh, ito yung maligang. Kaso lang, naglaglagan ang bunga kasi gawa ng mga paniki. Tingnan mo, wala na halos bunga. Oh, ito po ang aking munting tahanan. Sa likod ay gulayan. Sa habang panahon, pakikinabangan. Oh, ito po ang aking channel vlog. Si Bro Rick, the Master Therapist ng Camarines Norte. Bye-bye!